Hello guys! Welcome to Khloe the Roblox Girl. And ngayon guys, maglalaro tayo kasama ang aking kapatid ulit. Hello po guys! Ang larong Doge Head Escape. And ngayon guys, bago natin umpisahan, please like and share, subscribe the video. Yan guys, ngayon umpisahan na natin. Let's started. Wait lang guys, eh.
Loading pa siya guys. Yan. Hintayin ko lang muna na makapag-join ako, tsaka mag-join yung. Ayan, mag-join ka na. Mag-join na po yung aking kapatid guys. And sana po supportan niyo po yung aking channel para makapag-ano na tayo. Wait lang guys ah. And ayan guys, ngayon, nakapag-ayos na kami. And ayan, dyan na din yung kapatid ko. Dito ka. Nagaw ka dito.
Yan, dyan na.
Yan. And yan guys, makikipag-usap muna tayo sa pusa to. Talk. Wait na yan. Wait lang guys ah.
My children.
Ayaw naman.
Ay, naku.
Ayaw mag-loading guys. Wait lang. Hindi na naman ang signal. And ngayon guys, magtutok na tayo sa kat-kat na to. Ayan, hintay lang natin. Ayan. Help! My children is lost. Please find my seven children and bring them here. Be careful, there are monsters.
Dito.
Ayan guys, wait lang. Ayan.
Ala, ala, no, no,
Ayan guys, ganun din. Ganun din siya, nakikipag-usap siya. At ano, nalaro ko na to, no? Nalaro na natin to. And ayan guys, ano lang namin ngayon. Bilis na!
Ayan, ano
Hintayin. Ba't ka na? Nagang ka?
Ikaw yung nag-ahang.
And ayan guys, nag-aangang siya. Ayan. Tara na!
Tara na.
Tara na! Sige lang. Dito. Basta kukuha na lang ako. Ayan, ayan. Ba't parang
Dami yun na page.
Lodge.
Doge.
Ay, shit. Ay, ah, wala pa. And ngayon guys, mag-OB tayo sa mga bone. Bone, bone, bone. Mag-OB tayo. Yan. Kasi may harang yan. Ay, shh! Yung nakatalon. Shit!
Oh, wish.
Okay lang.
Wala, papatay dito. Hindi pa rin ako makasunod.
Yan.
Sino namatay yun?
Yan guys, ngayon. Tara, tara.
Ano, namatay na kayo.
Oh! Yan guys, mga nakatalo na tayo and nabibisit ako. <laughs> Ano ka? Yung lalaki guys, muntik lang mahulog. Nabibisit! Naku guys, ayoko na. Lagi na tayo naman. First OB, pero napatay na agad. Ilang beses, hayaan nyo lang.
Madamihan dito yung patay, di ba?
Yan, perfect.
Ay, hindi ko naman ito.
Yan guys, ngayon nag-OB kami sa bone. At nahihirapan talaga kami.
Hirap guys. Patay-patay na ako guys.
Pero marunong kami ito, ano, nakaraan.
Yung nakaraan lang, yes.
Lucky talaga minsan. Hindi pupunta dito sa aso, di ba?
Hindi dyan pupunta sa aso, dito sa baba, dito dito.
Yan, perfect, perfect, perfect. Reaching, yes. Open the, ano, pick up. And, di ba, pupunta daw doon. Eh, dito tayo pupunta ngayon. Doon kayo pupunta, guys, para hindi na kayo malito. Eh, pupunta na tayo dito sa,
Sa pa ako.
Dito sa pusa, guys, na nanay. And yan, help. And, ulit-ulit Ano?
Thank you daw. Thank you daw.
Nausap ko pala, akala ko ayun guys. Dito Tapos yun, yung
May banana pa dito. Dito pala guys. Saan yung door? Meron. Ay, pick up pa yun. Sana yun? Hahanapin pa yun guys eh. Bulag tayo minsan eh. May OB na naman. May OB na naman. Ay! Nanginginig! Nanginginig! Parang ano ba hindi gumaganito sa akin?
Oo nga.
No?
Dali lang. Laki mo ano ni? Ako, hindi. Sabi ko sa'yo, lagyan ko yung
Yung ano eh. Parang dati naman hindi. Akala ko nahuhulog yung mga blocks dito.
Ayun.
Ay, shhh. Nahuhulog tayo. Guys, guys. Pinatay tayo. Ano to guys? Hindi ko alam ba't tayo hindi marunong.
Yun na guys, nakatapos na.
Nakatapos ka na?
Oo, hindi ko na mabuksan.
Yan, nakuha niya na guys.
You saved my life! <laughs> Kasi babe. Ah, sa pera.
Saan yun?
Nasa na pera ko. Bigay mo. Bigay mo pera ko. Sige.
Ay!
Nanay po siya.
Ito guys. And <clears throat> ayan guys, nga nakajump na tayo dito. Mahirap talaga mga OB na.
Opo.
Ay, pick up. Ano ulit ang gagawin? Pupunta ulit tayo dito sa parang portal para hindi na tayo bumalik. So yan.
You saved my life. Saan ang dito?
Ano na kapatid ko guys. Ayan. Kung gusto niyo madali kayong matuto, ganito lang gawin niyo guys. Buksan natin ang kina, tapos na rin natin ang blue bell.
Yun, patay, patay, patay. Oo, yun, yun. Ayun, patay, ayun, sinaga. Yun, napatay na.
Ito ba yun? Ano na natin ito?
Pa. Yun, yun, yun.
Blue, yes. Sorry, hindi tayo nakakita dito sa amin. Ay, ano pala? Dug, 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 dug. Yan, yan. Pick aside, parang ganun. Ang kalbong aso. <laughs> May salamin pa eh. Ha, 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 wala may pake. Hindi dyan. Diba?
Hindi.
Diba? Hindi.
Saan kayo? Pangit kayo.
Hindi kaya, ba't di ako makadaan? Sa gilid. Hindi, dito ka pupunta. Dito sa gilid, ah. Ba't nagpatay pa rin ako, guys? Keep going. Ang galing na. Sino? Dito ulit nyo. Saan dito? Kanan o kaliwa? Saan dito sunod?
Dito.
Ah, hello. Ano sunod dito? Nakakat dress pala tayo, guys. Oh. Pero hindi natin dito.
Ay, hindi pala yung iba pa yun.
Saan? Dito?
Mamaya pa yun.
Hindi, dito. Yes.
Patay kayo.
Thanks. No, no, no. Patay natin.
Ano na? Ay, ayoko na! Ayoko na rin. Dito!
Dito tayo namatay. Hindi ko pa ito masyado kabisado guys. And kasi ko lang dito nalaro. Yung kapatid ko kasi ay siya talaga naglaro dito.
Sabihin mo.
Peace.
Okay.
Ano? Ba't lang yan? Hindi ko malagay yung cat ko.
Bigay mo na. Bigay mo.
Sana. <laughs> Ah, dyan sa kabila. Bale, ano na yung nakuha natin? Madami, tatlo na. Lucky. Bale, ilan ba kailangan?
Eh, hindi yan, pangit yan. Trap yan, trap.
Trap daw yun guys. Alam niya kasi yun.
Dito, dito, bilis dito.
Punta tayo sa CR.
Ito yung
Mahirap putik na yan guys. Hirap ako dito.
Ayun.
Ay! Ito na.
Pinatay, buwisit.
Tayo sa ilalim. Easy hand me, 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 me.
Yun, hindi naman din ako pinatay.
Dito tayo sa world.
Mamatay na Uy, birthday tapos.
Bakit tayo? Ayan, perfect. Tatas tayo na, may checkpoint, wala.
May checkpoint yata. May checkpoint ka.
Buti naman kasi ilang beses kami namamatay dito. Mas mahirap talaga itong pangalawa na to. Madami na aso.
We're dead. Oh, we're dead. Oh, we're dead. We're dead. We're dead. We're dead. Oh. Yun. Dito.
Yan.
Dito sa baba.
Oh, hindi tayo napatay. Kahit sabi ko mahirap.
Dito.
Saan naman sunod yun? Saan na?
Yun, purple.
Hindi ko ito masyado guys kabisado. And ganun na nga.
Nakuha ko na siya. Kuha ko na.
Saan siya na ano? Saan pa dumaan?
Sa baba, baba. Ay, dyan, ano ka, taas ka dyan.
Ah, okay. Hindi ko alam. Meron pa o hindi na? Hindi ko talaga ito alam guys.
Tapos, dyan, dyan.
Dito.
O, dyan.
Dito.
Hindi dyan, wala, huwag dyan.
Dito. Hindi ko kasi ito masyado guys alam. Tapos, yan guys, dito na.
Tapos dyan, yun, oh.
Tubig-tubig tayo ngayon for today's video. Open it up. Okay.
Bayo. You're full.
7, di ba? Ilan na? 1, 2, 3, 4, 4 na.
Oh,
Eh, buti. Wait lang, nabigla ko napindot.
Ay,
Thank you. You save 4. The rest is 3. Okay. Tara na.
Good luck.
Easy, easy. Easy, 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 easy. Minsan guys, limang tusok ko. Ay!
Oh, ang dami na!
Wait lang guys. Wait lang guys, na siya. Sorry.
Guys.
Guys, pinapatay niya ako guys. Wala ako. Wait, guys, yung magti-text-text na yun sa paligid joke. Sana. Hindi lang, hindi tayo nawala. Thanks, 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 thanks. <laughs> Nasaan ka na? Lumilipad ka naman eh.
Dito ako lumilipad. Yan ito. Dito.
Nasaan ka na?
Nandito talaga ako.
Nasaan ka na?
Dito talaga.
Yellow, na na natin yan. Okay, saan yung yellow door?
Maglagay tayo sa ano nangyari? Shish! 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 Patay tayo! Ayoko na! Ayoko na! Yellow! Saan ka na? Hindi ko na talaga alam kung saan na. At ang bayan ng pinggan. Mga aso pasaway. Nag-inis ng mga aso sa sabunutan.
Nag-ano ka? Nag-video?
Oo. Kaya
Ano?
Irit. Buisit, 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 buisit. Ano na ang gagawin ko pa man yan? Buti na lang wala sumusunod sa akin. Orange.
Orange side na. Side na sa dulo ako.
Paano orange? Ay, oo nga, ito yung paano to?
Ano ka dyan? Sige,
Ay, mga saan dito? Saan dito? Saan dito?
Wait lang.
At ito yung may aso dito ng mga mahihirap. Tingnan, hintayin ko na lang yung kapatid ko, guys. Wait lang. Wait lang, guys. Kumain ako, guys. And ayan, guys, ngayon nandiyan ang kapatid ko. Saan?
Hindi, hindi, hindi dito. Dito ako.
Tapos?
Dito. Dito. Oo, yung patay.
Hindi, yan.
Dito dyan. Kaya lang, kailangan mo mabilis ka nga ganun. Yan, perfect.
Hindi dito. Hindi dito. Hindi.
Wala, tingnan mo na mabuti.
Ito. Nandiyan nga, ito nga. Ito yung babae kanina eh. Ano na? Kahit lang tayo, guys.
Yun, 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 pala dito, dito.
Dito? Dito?
Dito, dito, dito. Dito, dito.
Pinaprank niya kami.
Dito tayo nag-wish.
Ah. Pero yung mga dito, dito, dito.
Ay, ito, ganun tayo. Tapos, ay, yan, ganyan tayo.
Dito, dito.
Dito pa dito.
Malapit tayo.
Tapos bigla ka nga, ano, ayos, yung gano'n.
Ay, puti.
Lalo ka
Oo, nandito ko. Ano mangyari nung ulit?
Oo. Hindi ako.
Ulit na nga. Guys, guys. Wait lang, guys.
Yan, my
Ayun na yan, guys. Ngayon, nakapunta na tayo doon.
I am hungry.
Bigla tayo namatay eh.
You are amazing.
For today, guys, hindi ako talaga marunong ngayon mag-OB.
I am
Saan yung yellow door?
Go.
Hindi, ano na lang, bali ilan na lang yan pag ganun.
Isa na lang sa akin.
Ah, hindi, isa na lang din sa akin pag naano ko yun. Ano yan, guys, inaano lang natin yung yellow key at ko alam. May mga banana pang trap eh.
Dito. Dito.
Saan yung yellow door?
Dito.
Hindi ako Hindi, aso. Nasa dulo ng bahaghari. Ayun, guys. Oh!
Tapos
Oh! Ay, tapos na pala tayo.
Tapos na.
Ito lang. For today, guys, hindi ko talaga to. Pinalaro ko to isang beses, di ko pa rin siya alam. Ganun. Kasi ito kami yung
Ay! Oh, hindi pa na. Hirap ko eh.
Isang libong kulay.
Yung baba, grabe, grabe, tulog na to. Hindi ko kulong na sabon. Susunugin ko tong asong to.
Buisit na ulo yan. Ayoko na, ayoko na, namatay na naman. Paano? Paano ko sa kapatid ko, ha? Naisip na lang doon.
Kasi yung liwanag.
What the hell?
Oh, yan. Oh, lipad. Oh. Lipad tayo.
Kumain na ako ng konti, guys.
Ay, ang laki, mamatay man ako dito.
Sabi ako, di ulit na naman ako sa mga, ano yun? Wala siya, bigla siya nagbuhaan ng blacksmith. Nagmamadali ka talaga. Uy! Nagmamadali ka talaga.
Sino sino ba yan?
Saan?
Saan? Ako yung kinina eh, kaya lang pinatid pa rin ako. Tinali ako eh. Sama ng asong to. Ano aso to?
Hanapin na lang natin yun guys, gamit ang wala na ang aking kapatid dahil nandun na siya.
Hindi ko rin alam kung saan yun.
Pero alam ko sa gitna lang yun. Pero natin natin. Oh, mga unang kamot. Bakit ayaw mo akong patapos mo? Oh guys, hindi. Hindi pa dahil nabol natin ng mga unang panot.
Pwede ko siya sa red key.
Red key? Oo. Di dito sa kabila yun.
Magte-teleport na ako.
Hintayin mo ako. Hintayin niya ako.
Hindi na ako. So, papangit yun dyan ah. Ito sa'yo sa'yo pa eh. Pangit yung pangit na to. Nag-hit pa.
Yellow ba? Yellow rin.
Red. Alam ko rin ah.
Dito, nandito lang malapit talaga yun.
Nag-change na.
Putok lang. Kinalbo. Ang kinalbo. Ito pa yung aking kapatid. Meron pang nakaano sa akin. Ang pangit pa. Kainis naman guys, ayaw pa akong patakasin ng mga to eh. Binibigay ko lang ang anak ng pusa. Ayaw niyo pa ha? Gagawin ko yung kayong kalbong panot. Hindi, hindi orange, hindi. Hindi. Umalapit sa ano ah. Sa red. Oo, malapit doon. Oo. Nandito sa akin. Ay, hinabol ako niyan. Eh, pangit ko na. Kaya nabulong, nabulong. Ayoko na! Ay, tulong siya. Kumakain?
Wala na, hinuli na ako. Ayoko na.
Malapit siya guys sa yellow key. And nagtago na tayo. Malapit lang siya dito. Yellow door pala and yellow key. And how many times na yan guys ngayon? Nakuha na natin ang pusang pasaway. Congratulations, you saved the world. You saved the world. Ano ba ginawa ko? Pusa lang naman yun guys. <laughs> Ano yan? Naging hero niya pa ako ha? <laughs> Yan, naging hero pa ako. Ayun yung kapatid ko. Paganda-ganda, iba-iba ang kanyang skin. And ayan guys. <laughs> Baba ko sa akin ha. <laughs> And ayan guys, oh. Tuwan-tuwa kayo na ano yung anak nyo. Pinahirapan niyo naman kami. And ayan guys, dito na nagtatapos ang larong The Doge Escape. And sana nagustuhan niyo tong video, please like and share and subscribe the video. Bye-bye guys. Sana supportan niyo ang Bleng my sister, pati tong Khloe the Roblox girl. And bye-bye guys. Bye-bye guys. Ayun yung kapatid ko. Nag-iba. Bye-bye.